Kailangan mabuhay uli ang dugong dumadaloy dyan.
Tula sa kanyang panahon. Mahirap ang trabaho ng isang OFW. Isa na rito ang seaman. Napipilitan silang malayo sa kanilang asawa o minamahal para lamang makapaghanap buhay. Pero dahil sa sobrang pangungulila sa pamilya, mayroong iba na naghahanap at natutukso sa panandaliang aliw. Makabubuti ba kaya ito sa iyong sarili at sa iyong pamilya? Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Sonny sa ating dunang sa kanyang panahon.
Ganun ba, Helen? Ayaw sa akin ng mama mo.
Oo. Alam mo naman eh, galit ko sa seaman dahil nga kay Papa na nag-jump ship para sumama sa ibang babae. Kaya huwag ka nang pupunta sa bahay namin. Dahil sigurado ko magpaparinig lang sa'yo mama ko.
Pero hindi naman lahat ng seaman katulad ng papa mo.
Alam ko. Pero mahirap nang magpaliwanag pa kay mama. Hindi siya nakikinig. Basta para sa kanya, hindi magiging mabuting asawa ang mga seaman.
Helen, Helen, handa kong patunayan sa kanya na mali siya sa kanyang iniisip sa akin.
Sonny, naniniwala akong mabuti kang tao. At alam kong mahal na mahal mo ko. Huwag mo nalang pansinin si Mama. Basta, tuloy pa rin ang relasyon natin. Kahit natutol pang mama ko. Itatago na lang natin ang lahat.
O sige, payag ako.
Eh, siya nga pala. Third year ko na sa susunod na pasukan.
Magte-training ako sa barko ng isang taon.
Ibig sabihin, isang taon tayong hindi magkikita. Ay, iniisip ko pa lang, parang nanghihina na ako.
Huwag kang mag-alala. Isang taon lang naman yun eh.
Sonny, huwag mo sana akong kakalimutan pagsampa mo ng barko.
Oo, mahal. Basta't magtiwala ka lang sa akin. Hindi kita pagtataksilan o ipagpapalit sa ibang babae.
Sa totoo lang, no? Nawiwirduhan ako sa iyo eh.
Ha?
Kasi magdadalawang buwan na tayong nasa barko. Pero hindi ka pa rin sanay sa paglalayag.
Alam mo ba, may sinabi sa akin nung si third mate eh, na hanggang hindi ka sumusuka ng kulay green, hindi ka masasanay sa paglalayag. Lalo na kung maalon.
Talaga, John?
Oo, pre. Ako nga, isang linggo pa lang ako dito eh. Sumuka na ako ng ganun eh. Kaya nga nawiwirduhan ako sa'yo dahil hanggang ngayon, hindi ka pa rin sanay.
Ewan ko. Siguro, nakakadagdag na rin yung pag-aalala ko sa girlfriend ko. Kaya ganitong nararamdaman ko.
<laughs> Ganon? O dyan, palapit sa atin yung si third mate. Oh. May kasama siyang tatlong magagandang babae.
Mates?
Sir, may kasama siyang mga akyat barko.
Mates?
Sir?
Pakikilala ko kayo sa mga bisita nating babae. Siya si Alexandra.
Hi!
Siya naman si Ami. At siya naman si Yana.
Hi, boys!
Ladies, sila naman sina John at Sonny.
Hi, girls.
Hi.
Hi!
Mga OFW sila na nagtatrabaho rito. Nandito sila para samahan tayo. At magbigay na rin ng ligaya sa atin.
Ay, tama si Kevin. Nandito kami para mawala ang lumbay na nararamdaman nyo.
Ladies, sagot ko na sila. Kayo na ang bahala kung paano nyo sila i-entertain. Eh?
Sure, Kevin!
Mates, mapit kayo sa akin.
Bakit po, sir?
Galingan nyo, ha? Huwag niyo akong ipapahiya.
Teka, sir. Ano po bang gagawin namin?
Oh, huwag mo sabihin sa akin na hindi mo pa alam. Sonny, kaya sila nandito para magbigay ng aliw sa atin.
Aliw? As in sex?
Ah, hindi. Magnonobena tayo. Ano ka ba, Sonny? Sandali. Virgin ka ba?
Hindi na po.
Alam nyo, tayo mga seaman, may pangangailangan.
So, kuya, ano, Sonny? Game ka na ba?
May girlfriend ako sa Pilipinas.
Uy, ano ngayon? Hindi mo na hihiwalayan ang girlfriend mo eh. Maghahanap ka lang ng panandaliang aliw.
Ano? Ayos na ba?
Ayos na, sir.
Sa akin na si Alexandra, ha? Kayo, ladies, pumili na kayo kung sino ang gusto nyo sa kanila. Hmm?
Akin si Papa John.
Hmm.
Yun, tama-tama. Gusto rin kita.
Akin naman si Sonny. <laughs> Ano? Gusto mo na ba? Gusto mong paligayahin kita ngayon?
Sige, Yana. Na-excite na ako.
Sonny!
Oops. Huwag kang masyadong lumapit. May sipon ako eh.
<laughs> Ano ka ba? Wala akong pakialam kahit na mahawa pa ako.
<laughs> Sige, payakap na nga sa mahal ko.
<laughs>
Namiss kita.
Miss din kita. Grabe, hindi ko pala nagpasabi na uuwi ka na pala.
Eh, kasi gusto kitang sorpresahin. At saka ang bilis ng isang taon, di ba? Teka, tumutulo sipon ko. Sandali, kukunin ko lang itong tissue sa bulsa ko.
Ay, siguro kasi puro trabahong inaatupag mo kaya humihina ang resistensya mo. Dapat nagpapahinga ka.
Eh, simula kasi nung nagbarko ko, naging masasakitin ako eh. Hindi nga ba, naikwento ko sa'yo? Dati muntik na akong mapauwi dahil madalas akong tabla ng sakit. Siya nga pala, may mga pasalubong ako sa'yo. Ito, imported chocolates at itong teddy bear na nasa paper bag. Ito.
Thank you, Sonny. Oh, halika, pasok ka muna sa loob.
Sonny, pinagtimpla kita ng kalamansi juice. Kailangan mong uminom ng sagana sa vitamin C para lumakas ang resistensya mo.
Salamat po, tita.
Ah, buti na lang talaga at umuwi ka na. Kasi itong si Helen, madalas umiyak nang wala ka. Namimiss ka raw niya palagi.
First time po kasing nagkahiwalay kaming dalawa, kaya nahirapan po ako mag-adjust.
Eto nga, Sonny, madalas kong sabihin dito sa anak ko, masanay na siyang maalis ka. Sinasabi ko rin sa kanya,
Tanggap niyo na ako para kay Helen.
ako kasi kung saan magiging maligaya ang anak ko, abay doon ako.
Eh, Sonny, Seryoso ka ba talagang pakakasalan mo na ako?
Mukha ba akong hindi seryoso, mahal?
Pero di ba patakaran ng pagiging seaman na bawal mag-asawa kapag mate ka pa lang?
Eh, pwede namang secret marriage eh. Magpapakasal tayo nang hindi pinapaalam sa eskwelahan ko.
Oh, anak, anong desisyon mo? Papayag ka na ba sa inaalok sa'yo ng boyfriend mo?
Helen, pinapangako ko naman sa iyo na mamahalin kita ng buong tapat. At kahit kailan, hindi ako gagawa ng bagay na maaaring makasakit ang damdamin mo. Ikaw lang ang buhay ko. At ikaw lang ang gusto kong makasama for the rest of my life. Hindi ka magsisisi kapag tinanggap mo ako bilang asawa. Please, Helen, marry me.
Sonny, tinatanggap ko. Magpapakasal ako sa'yo. Ano, mahal? Masaya ka ba ngayong honeymoon natin?
Siyempre.
Parang may sinat ka.
Hmm?
Ah, may sinat ka nga.
Pinagod mo kasi ako eh.
Aba, at ako pa sinisi mo, ha? Hindi nga, seriously. Napapansin ko, madalas kang nagkakasakit.
Hmm?
Magpa-check up ka kaya sa doktor. Gusto mo, samahan pa kita.
Hindi. Simpleng sinat lang ito. Hindi na kailangan pa magpa-check up.
Hindi eh. Tsaka Sonny, nag-worry ako dyan sa tumutubo dyan sa balat mo.
Bakit? Nakakadiri ba?
Hindi. Hindi ako nandidiri. Pero kasi yung mga pulang patsi-patsi dyan oh, sa katawan mo oh.
Hmm? Hindi ba bungang araw lang yan?
Hindi. Kakaiba eh.
Ha?
Ah, basta, aalis tayo bukas. Sasamahan kita magpa-check up sa doktor. Kailangan mong gumaling. Kasi baka makaapekto yan ng malaki sa pag-aaral mo. Graduating ka pa naman.
Maupo muna kayo.
Thank you.
Ano, Doc? May resulta na po ba kayo sa test na ginawa ninyo sa asawa ko?
Mr. C, may tanong lang ako, ano? May instances po ba na gumagamit kayo ng any kind of illegal? Mr. C, huwag kayong mabibigla kasi ayon dito sa resulta ng inyong lab test, may positive po kayo sa HIV.
Helen?
Lumayo ka sa akin.
Teka, magpapaliwanag ako.
Sige. Sige, paliwanag mo sa akin. Paano ka nagkaroon ng HIV, ha? Magtapat ka nga sa akin. Nakipagsiping ka ba sa ibang babae nung nasa barko ka, ha?
Oo. I'm sorry.
Ang buong akala ko faithful ka sa akin. Pinanghawakan ko yung promise mo sa akin na hindi ka gagawa ng anumang bagay na ikasasama ng loob ko. Pero ano to? Nagkahiwalay lang tayo ng isang taon. Pinagtaksilan mo na ako.
Helen,
Pinagkatiwalaan kita, Sonny. Pero sinira mo tiwala ko sa'yo.
nagsisisi na ako.
Magsisi ka man, huli na ang lahat. Ayan na, may HIV ka na at hindi na magagamot yan. Sonny, ilang beses tayo nagsiping simula nang umuwi ka. Kaya hindi malabong nahawaan mo rin ako.
Sorry, Helen. I'm sorry.
Huli na para magsisi ka. Dahil sa init ng katawan, sinira mo ang buhay mo at dinamay mo pa ako.
Patawad, pinagsisisihan ko na lahat.
Sige, patatawarin kita. Hindi rin kita hihiwalayan. Pero sana magsilbing aral na ito sa'yo. Sonny.
Pangako, magiging tapat na ako sa iyo.